Ang kulit nitong batang ito, yung bumili sa akin ng kalapati, andito na naman po sa aking bahay mga kaurag. Bali may dala na naman siyang ano, aso. Yan. <laughs> Dito naman. Boy, baka ano yan boy. Hindi yan boy, hindi yan boy. <laughs> Dogger. Eh, hinabol yung aso. <laughs> Hinabol yung aso niya. <laughs> Ayun o. Hinabol ng aso. Hinabol ni Jogger. Pasensya na kayo mga kaurag, inuubo si kaurag eh. Bali siguro dahil sa ano sa <clears throat> sa pabago-bago yung ano yung panahon. Um, magiinom na lang siguro ako ng gamot, parang pamasma ba? Yung pamasma sa ano sa ubo. Ang alam ko yung ano eh, yung tawag dito, yung bigas. Bali tututungin yung bigas tapos ano ba yun? Basta tututungin yung bigas tapos kakainin ata. Ano boy? Jogger. Jogger. Ayun na si Buboy. Oh. <laughs> Hinabol ang kulit, nandito na naman. Ah, bumili sa... Ha? Hindi yan. Sige na. Para makilala yung ano, yung aso mo. Hindi naman yan. Para makilala yan. Dogger. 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 Yan. Arugan mo lang kayan. Para mabistado. Yan. Gaganyanin mo lang yan. Punta mo dito boy, oh, sa akin boy. Hindi yan anuhin. Dito, dito sa katabi ko. Dogger. Dogger. Dito, dito. Oh. Kakaibiganin na yan. Huwag mo lang bibitiwan. Huwag mo bibitiwan. Magtatakbo na naman yan. Nahabulin na naman yan. Yan. Huwag mo lang bibitiwan.
Hindi ko man kan. Sit.
<laughs> Hinabol ka.
Sit.
Anong pangalan niyan, boy?
Sit.
Ha?
Luti po. Sit. Lay down. Lay down.
Lay down, lay down. Tinuturuan ni Boboy, oh.
Lay down.
<laughs> Lay down.
Solid ah. Arkian. Sit. Sit.
Wow, very good.
Lay down.
Lay down.
Lay down. Hmm, buko. Ikaw nakakadalagan.
<laughs> Ah, walang harm, ah, no animal harm po dito mga kaurag. Yung wala po tayo ditong sinasaktan na, na hayop mga kaurag. Ah, ito kasi si Buboy, ah, pag nagtuturo, parang ano, parang pinipilit niya na ano, pero okay lang naman yung basta wag lang sasaktan yung aso, ano.
Oh.
Wag lang masasaktan lang yung aso kasi kawawa naman eh.
Para na
Pero at least nakaka, ano, natututo na siya mga kaurag eh, pag sinasabing sit. Ah, bilib ako dito kay Buboy. Anong pangalan mo, Boy?
kading po.
Kadin. Kadin. Ako, tawagin mo ako, Boy. Ano, Kuya, Kuya Kaurag. Kuya Kaurag. Kadin. Siya pala si Kadin mga kaurag. Andito na naman siya, may dalang aso. <laughs> Pareho babae yung aso namin mga kaurag.
Ito.
Oh. Mga kalapatids. Pareho babae yung ano namin. Oh. Medyo matangkad to eh.
Ito po yung
Medyo halatang matangkad to mga kalapatids. Oh. Hmm. Maano yung paa niya. Kaya
ito po mga
mamaya mag, baka makablog tayo, boy. Baka makablog tayo mga every ano, every week magbablog tayo tungkol sa ano, sa kalapati.
opo.
Tapos dito sa alaga nating aso. Paliguan mo na yan, boy, parang marami bagang uling yung ano, yung yung ano, yung kulay niya. Parang naano sa ah, ganyan na talaga.
Ganyan po ang kulay niya.
Parang nagigray ano.
May opo, may may sabon po ako dito.
Saka may ano nga, may darad, may mga puro polka dots yung ano paa niya. Ano? Oh, kaibigan mo yan, Dugo. Basta lagi yan nandito, boy. Ay din. Makakaibigan na yan.
Lay down. Lay down. Shake hands. Shake. Ah, shake. Nasusupog ka pa.
Ano yan, nasusunod.
Opo. Pag sinabi kong bantayan niya ang kalapati, babantayan niya.
Pagsabahay niya.
Upo ka, ay sit ka lang dyan sa may, may kalapati ah. Pag lumabas, balik mo sa kulungan.
<laughs>
Pag nahiling ko, dahil naman nakakaluwas tong kalapati, tayo, ano yan sa atubang ka.
Magaling ka pala mag-training ng aso ay. Dapat talaga.
May isa pong dog food to.
Dapat talaga araw-araw kinakausap ano.
Opo.
Para na ano rin na pumapasok sa isip niya.
Oh, lay down na, lay down.
Maganda yung tinga niya. Medyo mabalbon.
Nag-init na lang po ako ng uh, tubig mga kalapatids, oh, sa rice cooker. Mamaya na lang siguro ako mag uh, paghapunan na lang siguro ako kakain ng ano, magsasaing. Kasi ito, meron naman ditong bihon, oh. Tapos tinapay. Yun, bihon saka tinapay na lang muna mga kaurag. Para ano, mamaya na lang ako magsasaing ng gabi. Ito, ito si ano, Kadi, no. Hmm. Dogger, kaibigan mo na yan, Dogger. <laughs> Dogger, kaibigan mo na yan, Dogger.
Ah, ah, ah.
Kaibigan na yan, boy. Hindi na yan aanuhin, boy.
Sit.
Oh. Basta laging nandito yan.
Lay down.
Makakaibiganan yan. Nakikilala ka na nga, oh. Oh, isang araw ka pa lang dito, boy. Pero nakikilala ka na niya, oh. <laughs> Ano, Dogger?
Libre man po kaya kung nag-iriig di po.
Magaganda ang mga lahi niyan, boy. Magaganda ang mga lahi.
May, nasan po ang anak niyan?
Ano, binigay ko na kasi marami akong binigyan. Marami akong binigyan yan. Papaisnakin natin to si Kadin kasi panibagong, kumbaga bagong kaibigan ko dito sa mga kalapatids dito sa lugar namin, mga kalapatids. Paisnakin natin to si Kadin. Ito, tinapay sa bihon. Kuha lang ako ng uh, kasi uh, nakakatuwa naman kapag may kaibigan, eh, bagong kaibigan. Pagpasensyahan nyo na lang to kasi hati kaming dalawa dito eh. Maghahati kaming dalawa dito ni Kadin. Oh. Hmm. Lagyan ko na nga pandesal. Yun. Din! Snack na din, oh. Ah, bagong kaibigan ko. <laughs> Yan mga kalapatids, bagong kaibigan ko dito sa sa subdivision namin. Nag-aalaga din ng kalapati. Kaya nakakatuwa kapag uh, sana dumami pa yung uh, kaibigan ko dito sa lugar namin. Ang alam ko meron pa eh. Ano boy? Doon oh, meron pa dyan. Sana ma-vlog ko pa rin yung mga nagkakalapati dito. Tapos doon may nakita din ako doon eh. Yung matataas na ano eh. Nakadapo sa kuryente. Mga racing din yun eh. Magaganda. Sana makaibiganin ko din yun. Maano ko din. Sige din, mag-snack lang ako ah.
Sige po.
Ubusin mo na yan. Dito, dito rin ako mag-snack oh. Maganda pag uh, may kaibigan, <laughs> pa-snackin natin mga kalapatids para ano.
Ito din yung sa akin. Ayan, dito na lang kami mag-i-snack mga kalapatids. <laughs> Dito sa tawag dito sa sahig. Ano. Sahig na lang kami. Yun. Ganyan talaga mga kalapatids, sa uh, nag-i-snack kahit sa harap ng ano ng uh, kahit sa harap ng uh, loop loop ng uh, kalapati. Kapag mahal mo talaga yung uh, alaga mo, siyempre gusto mo silang makita araw-araw eh. Kahit oras-oras nga gusto ko nga gusto ko nga makita tong mga kalapati ko mga kalapatids. Kaya minsan dito ako nag-snack dito mismo sa tapat ng mga kalapati ko. Para nag-enjoy ako pag nagtitingin-tingin ako sa kanila. Ganyan talaga pag mga ano, mga mahal yung mga ano, mahal yung uh, pag-aalaga, mahal na mahal yung mga ano, mga alaga mo.
Ganda nito.
Mga ilang araw mga kalapatids, magbablog din ako sa ano sa bahay nila para makumusta ka naman, makamusta ko naman yung ano yung loft ni ano ni Kadin. Maliit lang daw, ganyan lang yung loft niya. Pero balang araw lalaki din yan kasi kapag talagang uh, hilig mo talaga magkalapati, talagang gagawa ka ng paraan para lumaki yung loft mo, di ba?
Kaya paano po nag paano, paano po mag-vlog?
Hmm?
Paano po mag-vlog?
What? Gagawa ka lang ng ano,